Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat din sa mga nagbibigay ng paagang pa-birthday sa akin. Uh, taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aantay, sa mga nag-likes, uh, nag-share sa ating mga video. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard ng buong Pilipinas, sa mga baker. Uh, maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang usok na lumabas naman galing doon sa kariton nitong si Lolo Baston. Halo-halong sangkap na iyon na ginawa galing doon sa mga puno na mga pangontra sa mga ganong uri ng mga nilalang. Iyon ang ginawa nitong si Lolo Baston pagkapasok pa lamang ng matanda dito sa isla ng Pulo. Tanging mga nilalang lamang ng mga angkar ang magagawang mapapatay agad ng mga usok na ito. At kailangan na bantayan nila ni Lolo Baston at Mako ang pinanggagalingan ng usok na ito dahil madali lamang din itong wasakin. Nakapaloob lamang kasi ang mga usok na ito doon sa isang banga na nandoon sa loob ng kariton. Kapag mawasak ang banga na pinagmula ng usok na ito, mawalan ng bisa ang bagsik ng usok. Kaya kailangan na bantayan itong mabuti nila ni Lolo Baston at Mako. Sa isang iglap, parang pinalis lamang ng hangin ang mga nilalang na mga angkar na agaran na namatay ang mga ito ng ganon kabilis. Samantalang itong si Buno, sobrang nagulat din ito at napahanga sa ginawang iyon ni Lolo Baston. Pati pa nga ang grupo nila ni Nonoy nang mapalingon ang mga ito. Gulat na gulat ang grupo ng mga ito nang makitang biglang naglaho na lamang ang pangingitim ng kalangitan. Nakita din nilang bumagsak na ang mga nilalang na mga angkar na makikitang naaagnas din agad ang kanilang mga katawan. Wika nitong si Major Monte. Nakakakilabot na ang lakas ng kakayahan ng matandang iyan. Sa isang iglap, biglang nawala ang maraming bilang ng mga angkar.
Samantalang doon naman sa loob ng kastilyo, doon sa unang palapag, nasipat na ni Botyok ang isa doon sa mga namumuno ng grupong satanismo. Wika nitong si Botyok doon kay Padre Zacarias at Padre Salva. Kayo na muna ang bahala sa mga ito, Padre. Nakita ko na ang namumuno sa mga ito dito sa unang palapag. Ako na ang haharap sa isang ito. Agad na naglatag ng mga usal itong si Botyok para sa kanyang pintuan na portal na konektado doon malapit sa kinaroroonan ng isang matandang bangkilan. Nandoon kasi ito doon sa may hagdanan papakyat doon sa ikalawang palapag. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi na ganon kadami ang bilang ng mga aswang at mga garudo doon sa unang palapag. Kaya kampante na itong si Botyok na makakausad na ang mga ito papunta doon sa ikalawang palapag, lalo na nang masipat niya ang pagdating ng grupo nila ni Nonoy. Ilang sandali lamang, tuluyan na din na dumating doon itong si Buno na pumasok agad doon sa unang palapag. Samantalang itong si Botyok, agad na sumulpot na ito doon sa malapit sa may hagdanan na malapit doon sa kinatatayuan ng matandang bangkilan, at agad nang inaatake nitong si Botyok ang matanda gamit ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab. Nang tamaan ni Botyok ang matandang bangkilan, nagiging balabal ang katawan nito at agad na pumulupot naman doon sa katawan ng binatilyo. At pagkatapos binitbit na itong si Botyok papunta sana doon sa ikalawang palapag. Ngunit bago pa tuluyang madala itong si Botyok doon sa ikalawang palapag, agad nang nakagawa ng paraan itong si Botyok na makawala sa pagkapulupot ng balabal sa kanyang katawan. Nagawa niyang mahiwa ang balabal at tuluyan ng makawala at lumundag doon sa baba. Inaatake naman agad ng mga aswang itong si Botyok at pinalibutan. Sa bandang iyon kasi, tanging si Botyok pa lamang ang nakakalapit doon sa may hagdanan at doon sa isa sa mga pinuno ng satanismo, kung saan maraming nakapalibot doon na mga kalabang garudo at mga aswang na bangkilan. Ngunit bago naman tuluyan na maabot ng mga pag-atake itong si Botyok, biglang tumimbuwang naman ang mga aswang nang birahin ang mga ito ni Buno gamit ang kanyang pana kasama sina Padre Salva at Padre Zacarias. Inubos na ng mga ito ang natitirang mga palaso para mapatay ang lahat ng mga aswang doon sa unang palapag at mga garudo.
Hinugot naman ng mga ito ang mga bawat palasong nakatarak doon sa mga bangkay ng mga garudo at mga aswang para muling magagamit ang mga ito. Sa pagdating din ng grupo nila ni Nonoy doon sa unang palapag, lalong nakakalamang na ang mga ito kontra ang mga kampo ng kadiliman. Nang makabawi naman ng wisyo itong si Botyok, agad niyang hinahagilap ang kinaroroonan ng kalabang matanda. Ngunit tuluyan nang naglaho ito doon sa unang palapag ng kastilyo. Kaya hinala nitong si Botyok, nandoon na ito ngayon sa pangalawang palapag. Bulong-bulong nitong si Botyok. Sige lang, magtago ka demonyo. Magkikita din tayong muli. Agad nang inubos na nila ang lahat ng mga natitirang mga garudo at mga aswang doon sa unang palapag. At makalipas pa ang ilang mga minutong bakbakan, tuluyan na nilang napatay ang lahat ng mga ito. Nagkalat na doon sa unang palapag ng kastilyo ang mga bangkay ng mga aswang at mga garudo. Kasama na din ang mga alaga ng mga ito na naliligo sa kanilang mga dugo. Wika nitong si Nonoy kay Botyok. Mukhang kakaibang mga nilalang na naman ang makakaharap natin doon sa pangalawang palapag, padi. Ngunit nakakalapit na tayo sa ating tagumpay. Doon naman sa labas, napatay na ng tuluyan nitong si Lolo Baston ang lahat ng mga nilalang na mga angkar. Ang wika nitong si Nonoy, hindi tao ang matandang iyon, buddy. Grabe ang lakas ng matandang ito. Sabad naman na wika nitong si Abner na lumapit na doon sa kinaroroonan ng dalawang magkaibigan. Dudong Botyok, mas nakakabuting hindi tayong lahat ang dumaan sa may hagdanan. Maaring nag-aabang na ang mga ito sa ating pag-akyat. Kailangan din natin na dumaan doon sa mga bintana para kunin ang kanilang atensyon at mahahati ang kanilang grupo. Sagot naman agad nitong si Botyok. Tama ka, Kuya Abner. Mas nakakabuting doon na sa mga bintana dumaan ang iba sa ating mga kasamahan para mahahati ang kanilang atensyon. Tara na, kailangan na natin na kumilos muli. Kailangan na natin na pabagsakin ang lahat ng mga nilalang doon sa ikalawang palapag. Pagkatapos agad ng kumilos na ang mga ito, sina Abner at Hidalgo mabilis na umakyat ang mga ito na parang mga pusa padaan doon sa kabilang bintana. Samantalang sina Nonoy naman, Major Monte at Major Saludaga, parang mga pusa din na nagpalundag-lundag ang mga ito papaakyat doon sa kabilang bintana ng kastilyo. Si Bono naman at Botyok ang naunang umakyat doon sa may hagdanan at nakasunod ang kanilang mga kasamahan. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang nakasampa sina Abner at Hidalgo doon sa kabilang bahagi ng kastilyo at sina Nonoy naman doon sa kabilang bahagi ng bintana.
Bumulaga naman sa kanila ang mga nilalang na parang mga kuba na mayroong mahahabang mga galamay. Agad silang inaatake ng mga ito. Bukod sa kakaiba ang hitsura ng mga ito, napakabilis pa kung kumilos na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakalapit ang mga ito sa kanila. Mabilis naman na tumugon ang mga ito. Ang tatlong mga malalakas na mga gabunan na sina Nunoy, Major Monte at Major Saludaga, agad na sinalubong nila ang napakaraming bilang ng mga nilalang na tinatawag na mga timawang tiktik. Walang pakialam naman ang tatlo kung gaano pa kadami ang bilang ng mga ito. Agad na dinaluhong nila ang mga ito at inaatake ng mga pagkalmot habang nagpapakawala ang mga ito ng malalakas na mga pag-angil. Ganon din ang ginawa nila ni Abner at Hidalgo. Pagkasampa lamang ng mga ito doon sa may bintana, hinarang agad ang mga ito at inaatake ng mga nilalang. Samantalang itong si Hidalgo, gamit ang kanyang tinatawag na kambal na kampilan, pinagtatagpas niya ang mga nilalang na mga timawang tiktik. Bawat maabot nitong si Hidalgo, agad niyang mapupugutan ang mga ito ng mga kamay at liig. Ganon din itong si Abner, pinagpapana niya ang mga ito habang tumatakbo papasok pa doon sa kaloob-looban ng ikalawang palapag. Nang mapagtanto naman nila ni Botyok na nagsimulang umatake na ang grupo nila ni Nonoy at Abner doon sa itaas. At marinig ang kaguluhan doon, agad nang kumilos na ang mga ito at tumatakbo na din ang mga ito papaakyat ng hagdanan. Sa kanilang hanay, sina Buno pa rin ang nauna dahil plano nilang pasabugin agad ang sinumang mga nilalang na nakaabang na sa kanila. Nauna sa mga ito itong si Buno na mabilis nang nagbato ng mga kawayan na sumabog naman agad doon sa bungad ng ikalawang palapag. Nagiging dahilan iyon para agad na magsiatrasan ang mga kalabang nakaantabay at naghihintay doon sa kanila. Biglang sumulpot naman sina Arid at pinagpapana ang mga ito. Dahil sa mga pagsabog na iyon, malayang napapatamaan nitong si Arid ang bawat masipat na mga nagkagulong nilalang. Mga timawang tiktik ang mga nakaantabay sa kanila na tulad doon sa unang palapag, napakarami din ng bilang ng mga ito.
Sa sabayan na ginawang pag-atake ng mga ito doon sa mga kalaban na nilalang, agad na napapatay nila ang karamihan sa mga ito, lalo na ang mga batang paslit na sina Akiko at Abo, kasama din sina Bituin, Gabi at Utoy na walang habas at walang takot na inaatake ang mga kalabang nilalang kahit na hindi nila kabisado ang lakas at kahinaan ng mga ito. Sina Padre Zacarias at Padre Salva, sumabay na din ang mga ito sa pag-atake doon sa mga kalaban. Sina Kimba naman, Gado, Toto at Kiram, kasama nitong si Botyok na sumugod doon sa gitnang bahagi ng ikalawang palapag. Papasunod ang mga ito doon sa naunang si Buno. Wika nitong si Botyok doon sa kanyang mga kaibigan. Gado, Kimba, bantayan ninyong mabuti ang hagdanan papunta doon sa ikatlong palapag. Kailangan natin na mapwistuhan agad ito. Agad naman na tumakbo ang mga ito papunta doon sa paanan ng hagdanan papunta doon sa ikatlong palapag. Samantalang itong si Buno, gamit pa rin ang mga matutulis na kawayan ng bata, walang habas na tinutuhog nito ang bawat maabot ng mga kalabang timawang tiktik. Napakaingay na ng mga pagngasab at pag-angil ng mga kalabang aswang. May mga umiigik at umaatungal sa bawat pagtama ng kanilang mga armas sa katawan ng mga ito. Habang itong si Lolo Baston doon sa labas ng kastilyo, nang maubos na nila ang lahat ng mga nilalang na mga angkar doon sa ere, agad na naman na humanda ang mga ito dahil nasipat nila ang paglalabasan ng mga nilalang na mga angkar na walang mga pakpak na galing doon sa mga kakahuyan na nasa unahan lamang ng kastilyong kinaroroonan ng mga ito. Napakabilis na tumatakbo ang mga ito papunta doon sa kastilyo. Wika nitong si Lolo Baston. Dumating na din ang iba pang mga angkar. Humanda ka na, Mako. Sumipol din ang matanda. Nang biglang bumagsak doon sa harapan ng kariton ang isang halimaw na napakabagsik ang hitsura. Naglalaway ito at napuno ng dugo ang mga kamay at ang bibig ng halimaw. Blangko ang mata at wala kang makikitang anumang emosyon. Kahit na itong si Mako, sa tagal na nilang magkakasama ni Lolo Baston, pangalawang beses pa lamang ngayon na nakita ito ni Mako ang buong hitsura ng halimaw na alaga ng matanda. Pati siya, nanginginig ang kanyang buong katawan sa kakaibang lakas ng presensya ng halimaw na ito. Muling wika nitong si Lolo Baston.
Ngayon, Mako, mukhang kailangan natin na labanan pa ang mga ito sa manong-manong bakbakan. Wala na tayong mga usok ng dyablo. May kinuha na tungkod itong si Lolo Baston na may bungo ang dulo. Kinuha din ito ang isang matalas na sanggot at isinuksok niya doon sa kanyang tagiliran. Ganon din ang ginawa nitong si Mako. Nakargado ngayon ang buong katawan ng mga armas. Paalala nitong si Lolo Baston kay Mako. Mako, tulad ng aking laging sinasabi at laging paalala sa iyo, huwag kang tumitig sa mga mata ng aking alaga at huwag mong hubarin ang suot mong kwintas dahil kapag nawala iyan sa iyong katawan, ituturing ka ng kalaban ng aking alagang halimaw. Tumango lamang itong si Mako habang hawak-hawak ang kanyang suot na kwintas. Papalapit na ang mga nilalang doon sa kanilang kinaroroonan. Samantalang doon sa ikalawang palapag, patuloy ang bakbakan na nagaganap doon na sa loob lamang ng ilang mga minuto, agad nilang nababawasan ng maraming bilang ang mga kalabang nilalang na mga timawang tiktik at nasisipat na nila ni Botyok ang matandang bangkilan na nakakalaban niya ng ilang mga segundo doon sa unang palapag. Wika nitong si Botyok doon sa kanyang mga kapatid. Alalayan ninyo ako. Hindi ko nahahayaan na makalayo ang isa sa mga pinuno ng grupong satanismo. Alalayan ninyo ako dahil may mga kasama nitong mga matatandang bangkilan. Bukod doon sa pinuno ng grupong satanismo na isang matandang bangkilan, may kasamahan din itong limang mga matatandang bangkilan na kapwa nakasuot ng kahalintulad ng kasuotan ng kanilang pinunong bangkilan. Agad na nagbato ng mga usal ang mga ito. Mga usal na puder sa kanilang mga katawan at mga usal na pampahina para doon sa mga napakabilis na mga nilalang na mga timawang tiktik. Agad naman na gumawa ng mga pag-atake sina Arid, Duroy, Nimpa at Jumong doon sa mga kalabang nilalang para agad na makadaan sina Botyok, Buno, Akiko at Abo at makalapit ng tuluyan doon sa kinaroroonan ng mga bangkilan. Napakabilis na tumakbo ang apat papunta doon sa kinaroroonan ng mga aswang na bangkilan. Bago naman tuluyan na makalapit ang magkapatid, nasipat na sila ng mga aswang na bangkilan na agad naman na inutusan ng pinunong bangkilan ang limang mga kasamahan na mga aswang na mga matatandang bangkilan na gumawa ang mga ito ng mga usal. Kailangan nilang mapigilan agad ang apat na mga kabataan na papunta doon sa kanila.
Mabilis naman na tumalima at gumawa ng mga usal ang mga matatandang bangkilan at agad na inilatag nila ang mga ito doon sa apat na mga kabataan na papalapit sa kanila. Matapos na magawa iyon ng mga matatandang aswang, biglang nauuka ang simento at mga bato doon sa paligid na kinaroroonan nila ni Botyok. Pagkatapos biglang humarang ang ilan sa mga ito sa kanila at humahagibis naman ang ilan papunta sa kanila. Mabilis naman na kumilos ang mga bata, lalo na itong si Buno. Agad na nagbato ito ng mga maliliit na mga matutulis na kawayan, puntirya ang mga malalaking tipak ng bato papunta sa kanila. Sumabog agad ang mga ito nang matamaan ang mga ito ni Buno at napupulbos. Nakasunod din sa apat na magkapatid ang tatlong magkakapatid na mga ngatay na sina Duroy, Jomong at Nimpa. Para makalusot na ang grupo nila ni Botyok, tumulong na din ang mga ito sa pag-atake doon sa mga umaaligid na mga timawang tiktik. May mga iniusal-usal din itong si Duroy at itinarak niya ang mga orasyon sa pamamagitan ng pag-indak nito sa sahig ng dalawang beses. Katulong din itong si Duroy sa pag-usal at pagbabato ng mga orasyon ang batang paslit na si Akiko. Lahat ng mga batong nakaharang at sumagirit, bumagsak na din ang mga ito na nagiging dahilan para tuluyan ng makalapit ang grupo nila ni Botyok doon sa kinaroroonan ng mga kalabang aswang na bangkilan na mabilis na muling gumawa ang mga ito ng mga usal. Ngunit hindi na pinapayagan pa nitong si Akiko na matapos ng mga ito ang kanilang gagawing usal. Agad nang kinontra ito ng batang paslit. Bitbit na ngayon itong si Akiko ang isang libreta at agad na nagbato ng mga malalakas na mga usal ang bata na nagiging sanhi para uminog ang buong paligid at matumba ang limang mga matatandang bangkilan doon sa sahig, maliban lamang doon sa pinuno ng mga ito na nanatiling nakatayo. Ngunit nangangarag din ang buong katawan sa lakas ng mga ibinabatong usal at orasyon nitong si Akiko. Agad na nababahala ang matandang aswang na pinuno ng mga ito dahil nawala bigla ang tatlong mga bata doon sa kanilang harapan. Kaya agad na dumapa ang matandang aswang sabay ng pagbuka-buka ng bibig nito at pagpitik ng tatlong beses doon sa sahig. Matapos na gawin iyon ng matandang bangkilan sina Botyok, Buno at Abo na sa mga pagkakataon na iyon papaatake na doon sa mga aswang na bangkilan, biglang nakakaramdam ang mga ito ng sobrang pamimigat ng kanilang mga katawan at nawala ng balanse ang mga ito sa ere na nagiging sanhi ng pagbagsak ng mga ito doon sa sahig.
Inaakala ng pinuno ng mga bangkilan na matagumpay nang nahuli niya ang tatlong mga bata. Ngunit laking gulat nito nang makitang biglang nagiging putik ang katawan ng dalawang mga bata na sina Botyok at Abo at kumalat agad ang mga ito doon sa sahig. Samantalang nagiging putol-putol naman na kawayan ang katawan nitong si Buno na mabilis na sumagirit ang mga kawayan na iyon papunta doon sa mga aswang pagkatapos sumabog ang mga ito ng malakas. Nagiging sanhi din iyon para mapinsala ang ilan doon sa mga aswang at hindi na nakita pa ng mga ito ang ginawang mabilisang pag-atake ng tatlong magkapatid galing sa kanilang likuran. Agad na naabot nitong si Buno ang isang matanda at tuluyan niyang naitumba ito sa sahig habang may mga nakapulupot na mga tangkay ng kawayan doon sa katawan ng aswang. Wala nang sinayang pa na sandali itong si Buno. Agad na tinuhog niya ito gamit ang kanyang mga matutulis na mga kawayan habang sinasabayan ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Ang isa din sa mga ito, naabot ng mga pagkalmot nitong si Abo at dinamba na ito galing sa likuran. Samantalang itong si Botyok, punteriya nito ngayon ng kanyang mga pag-atake ay ang pinuno ng mga ito na bago naman tamaan ng mga matatalas na garab nitong si Botyok, nagawang gawing balabal na naman ang katawan nito at nawala doon sa harapan ng binatilyong sundalo. Ang tatlong mga matatandang bangkilan, umaatake na din agad ang mga ito para tulungan ang kanilang mga kasamahan na inaatake nila ni Abo at Buno. Agad naman na gumawa ng mga usal itong si Botyok at inabot ang matandang bangkilan na nandoon na sa kanyang likuran. Agad na nagpalabas ng mga baging naman itong si Akiko para subukan na abutin ang tatlong mga bangkilan. Isa lamang doon sa tatlo ang tuluyan na naabot at napuluputan ng baging ng bata. Hinila na niya ito at inialsa doon sa ere habang tumatakbo papalapit din itong si Akiko doon sa kalabang aswang. Panay din ang ginagawang mga usal nito para hindi na makawala pa sa kanya ang matandang bangkilan. At habang nasa ere pa ang aswang, sinakal na ito ng mga baging nitong si Akiko na nagiging sanhi para mahirapan na ito ng sobra sa paghinga. Nang tuluyan ng makalapit naman ang batang paslit na si Akiko, ibinagsak na niya ito doon sa sahig at itinarak ang kanyang mga baging na mayroong mga matutulis ang dulo. Naglabas-pasok na ang mga baging na iyon doon sa katawan ng kalabang aswang na bangkilan. Wika pa nga nitong si Akiko.
Hindi mo ako matatalo, matanda. Kahit na ano pang mga usal ang gagamitin mo, hindi mo ako kaya. Dahil ngayon, magkaisa na ang aming katawan ng aking gabay at tutuluyan na kita. Pasensya na po lamang tayo. Hindi na kita bubuhayin pa at hayaan na makatakas. Sa mga sandaling iyon, wala nang magagawa pa ang aswang kundi tanggapin ang kanyang kamatayan. Bago ito tuluyan na namatay, napahanga din ito ng sobra sa kakaibang kalakasan ng kakayahan ng batang paslit na si Akiko. Napatitig pa ito ng ilang mga segundo doon sa muka ng bata at napabilib dahil sa murang edad nito. Kaya na nitong gumawa ng mga matataas na antas na orasyon at mapagalaw ang mga baging na tumapos sa kanya.